Guys, magandang araw sa inyo lahat. Ako si Mac Dalumpines at ito ang i-share ko lang yung story about dito sa libro na natapos ko basa. <clears throat> Sinimulan ko itong basahin nung ano eh, ng think last year 2023 November, nabili ko siya sa Lazada. At ngayon ko lang siya natapos ngayong araw. February 27, February 27. Mga kaninang umaga, mga ano siguro, mga tanghali, hindi naman tanghali. At okay din naman siya, yung mga libro na ano, galing Lazada. Ito yung title ng book na to, ano, Talk Like Ted, The 9 Public Speaking Secrets of the World's Top Minds. Yan. Ito isa sa mga, I think parang, ano to eh, pang-apat na yata to na book na natapos ko basa. Itong Talk Like Ted. So, tinuturo naman dito, yung tinuturo dito yung ano, yung kung paano ka mag-deliver ng mga message like sa mga public speaking, like sa school or sa yung mga politician, kung paano sila mag-deliver ng message nila <clears throat> na effective and makapersuade ng mga tao. So, yung strategy ko sa pagbabasa nito, ano, 2 page every day. Eh, ganun, parang ganun yung strategy ko. Minsan tinatamad ako, may mga araw na hindi ako nakakabasa. Minsan sa isang linggo siguro mga ano lang, mga kaapat na ako or katatlo lang ako nagbabasa ng libro na to. That's why umabot ng November, December, January, February. Almost 3 months <clears throat> na pagbabasa ng libro na to. Eh, para sa akin, sa pastor, ano siya, effective kasi ang pastor ay public speaker. So, that's why ito, nagbili ako ng libro na to. Ayan o. Talk, ano ba, Talk Like Ted by Carmen Gallio.
Yung sa mga ano, by the way, nung ano ako, nang elementary ako, hanggang high school, <clears throat> hindi ako mahilig magbasa ng mga libro. Like kagaya nito. Yung hilig ko lang basahin yung mga history like Bible at Philippine at world history. Bukod doon, hindi na ako nagbabasa. Kasi like pag di ako interesado sa mga libro, parang naiba na ako basahin, pag tinatamad ako. Pero ngayon na ano ko na naintindihan ko yung kahalagahan ng pagbabasa. Sabi nga ng teacher ko, isa sa mga teacher ko na magbasa lang kayo na magbasa ng libro. Dahil yung pagbabasa ng libro ay nakakatalim. Para mong hinahasa. Para kang naghasa ng kutsilyo. Ganun din ay yung pagbabasa ay ano, paghasa ng ating kaisipan. At naranasan ko rin dati hindi ako ganun kalawak at kalalim mag-isip. Ngayon kahit papaano, <clears throat> ano na, iba na mag-isip. Parang mas malawak na at malalim mag-isip. At nakakatulong din yung pagbabasa sa pagsusulat. Kasi simula nang nagbasa, parang mas na ano rin ako, naganahan din ako magsulat. Kasi parang ano, na-idolize ko, or hindi idolize, parang na ano ko, parang nai-imagine ko na at naiisip na kung kaya nga nila magsulat ng libro na ito, kaya ko rin magsulat. Kaya ganun. Nagkakaroon din ako ng energy minsan magsulat. So, isa sa mga natutunan ko sa pagbabasa ng libro na to, <clears throat> ano, tiyaga, tiyaga. Kahit minsan na ano, parang tinatamad kasi ako eh. Tinatamad ako magbasa ng libro. Yung ginagawa ko na lang, pinipilit ko na lang na magbasa at pinagtsatsagaan ko hanggang matapos. Kasi nagtsatsaga ako kasi itong pagbabasa na to ay para din sa akin, para ma-develop yung sarili ko. Kaya nagtsatsaga ako. Pangalawa, disiplina.
Kahit minsan na hindi ko nararamdam, parang hindi ko feel na magbasa. Pero kasi mayroon akong disiplina na dapat kada araw meron akong 2 page na nababasahin dito. So that's why kahit minsan hindi ko naintindihan, basta bumabasa lang ako. Kailangan sa isang araw makabasa ako ng 2 page. So ganon yung ginawa ko hanggang ngayon, natapos na. So parang ganito rin siguro sa buhay, no? Minsan kailangan natin magtiyaga kasi kung hindi tayo magtiyaga sa buhay, wala tayong mararating, wala tayong matatapos. Saka kung wala tayong disiplina, ano tayo, parang ano tayo, pariwara at parang para sa akin, walang direksyon yung buhay at pariwara, kahit ano lang gawin. Maganda talaga na meron tayong disiplina. At pag mayroong disiplina, meron sa isang araw para sa akin, meron kang natatapos gawin. Kape na pag meron kang goal, yung goal, sasamahan mo siya ng disiplina para ma-attain mo yung goal. So yun lang guys, yun lang yung mga natutunan ko, tiyaga at disiplina. I hope that you learn from my experience and from my reflection. Bye-bye guys. Good night. Good day. Bye-bye.